Good morning, mga karel. So yun nga, papasok tayo ngayong umaga. So yun, nagpe-prepare tayo, nagsuot ng medyas para pumasok. So yun ang routine ng buhay natin dito sa abroad, guys. Ito lang. Yun na nga, eh, nasa bus na kami, nasa service na at papuntang work. So yun guys, napakaganda ng sikat ng araw, di ba? So ang ganda talaga ng likha ng Maykapal. At so yun guys, ayun, malapit lang naman yung pagtatrabaho natin. 40 minutes lang naman ang biyahe papuntang work. So dahil maganda yung sikat ng araw, so sana maging maganda rin yung biyahe sa umagang ito, mga ka-reels. So yun na nga, yan yung daanan namin. So walang ka-traffic-traffic, ang luwag ng kalsada. Sana ganito rin sa Pilipinas. Yun, ang ganda ng sikat ng araw. So yun guys, nandito na ako sa work. So yun, ito nga, nagtatabas kami ng pangporma sa poste. Mayroon kaming re-repair na poste. So pupormahan namin gamit ang plywood. So yun nga guys, shout out dyan sa kasama ko si Norman. Siya yung helper ko. So yun guys, magtatabas tayo. At yung gamit natin ay yung maliit na circular saw para maganda yung tabas niya, straight at saka pulido. Saka mas mabilis, guys. So yun. At medyo dapat gagamit lang ng salamin kasi maalikabok to, yung gusot ng plywood tumatalsik sa mukha. Nakakapuwing yan, guys. Alright, so yun, nakatabas na tayo ng isa. So gagawa ko niyan siguro ko mga apat. Apat, anim guys, para kuan, pangporma natin sa poste. Alright, so yun mga karels, dahil umulan, umambon ng konti oh. Kanina ang ganda ng sikat ng araw, tapos ngayon na umambon. So nagkuan muna kami, nagtago. Tinigil muna namin yung gagawin guys. Kasi maulan, so yung ginagawa namin nandito sa labas, dito kami sa labas nagtatabas. Alright.
<clears throat> So yun na nga guys, at yun nga ang aking trabaho dito. So maliliit lang naman yung mga ginagawa. Talagang sobrang basic na lang guys, kaysa sa dating mga trabaho na talagang construction. So dito sobrang basic na lang talaga kasi maintenance nga naman, maintenance nga lang naman. Alright guys, so thank you for watching and God bless sa inyong lahat. Ingat tayo mga ka-OFW, mga ka-reels. Enjoy lang. Gawa lang tayo ng video kahit wala pang income. Enjoy lang natin.
Oh my God! Wow!